Ayan guys, magandang umaga sa inyo guys. Ang gagawin tayo ngayon dito. Buksan natin ang gulong. Kaya check upin. Tagas ba, Paolo? Tagas.
Tagas ang preno.
Tagas ang preno. Titingnan natin
Tanggalin natin sa ehe.
kung saan may problema. Yan. Siyempre, buka ako yung gagawin nyo guys. Jadyakan nyo yan para matanggal ang gulong. Para mayangat.
Sa bearing, sa ehe.
Kaya yung ehe muna. Ito ehe. Tatanggalin yan guys para mahugot. Para ang gulong mahugot guys ha. Yan. Yan guys, bago mabuksan yan, tingnan natin kung ano sira. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Yan. Guys, jajak na ni Paolo na guys. So, lalagyan ng jack. Yan ang unang gagawin dyan. Jajakan na yun guys. Siyempre, kailangan ng pang panghalso yan guys. Pang suporta. Yan. Kasi baka biglang bumaksak. Kaya kailangan natin yung mga suporta para hindi kayo mabaksakan guys. Yan. Yun, yun, yun. Jajak na yan. Yan ang unang gagawin dyan. Bago natin mabuksan ang gulong yan, jajak muna guys. Yan. Para mahugot tong kanyang ano, yung kanyang gulong. Yan, oh, guys. Oh, nakita nyo, na ano na. Nagalaw na. Tagas sa preno ito guys, ha. Panghuli yan ha. Yan. Sige, Kuya ni Paolo. Kaya huhugutin ang ehe niya, Paolo.
Aba.
Kaya huhugutin daw ang ehe. Mas madali pag hinuhugot ang ehe, ano.
Sa short method.
Yung short method, di long method. Para lang madali. Kaysa tatanggalin pa yung mga ano-ano.
Oo, double tire. Short method. Bearing.
Yung ehe na lang tatanggalin.
Saka bearing.
Yan guys, ganyan lang pag natanggal ng gulong para mas mabilis. Kaysa gulong ang tanggalin, ano. Ehe na lang, ganyan ang proseso niyan guys ha. Kasi yung iba gulong ang tinatanggal. Saka, saka tatanggalin yung kanyang brake sheet, yung kanyang ano, yung brake drum. Ay ito, diretso na, kasama na lahat. Rekta na, ika nga ano. Yan, boss. Yan, yun. Naubos na yung ehe guys, oh. Yan nga, yung mga oil seal tatanggalin. Saka mga bearing seal dyan guys ha. Oil seal yan, tatanggalin yan.
Ano ba niya, bullet?
<coughs> Yung oil seal, pang labas yun, ang oil seal. Dalawa yung oil seal na yan, inner saka outer yan guys ha. Ito, outer. Yan.
Susunod, tatanggalin yung inner. May mga lock pa pala yan. Ayan guys, may mga lock pa oh. Yun. Bilis, lock. Oh.
Yeah.
Yun guys, hindi niya mahugot kasi medyo kapit pa yung preno. Ini ina-adjust lang para lumuwag, para mahugot natin. Kasi baka mamaya kapit yung kanyang lining, yung brake shoe. Kapit mo sa kanyang ano, brake drum, kaya kanya niya-adjust muna, niluluwagan yun, oh, niluluwagan ng ating mekaniko. Kaya ganyan lang guys ha, pag sa hindi na ganun, ayaw mahugot ang gulong, i-adjust sa likod, tatanggalin, luluwagan. Kasi medyo kapit ang ano ng brake lining. Ayan guys ha, oh. Ayan, ganyan lang proseso niyan guys ha. Yun, bearing, natanggal na. Yun. Yan na. Yari. Ayan oh. Oh.
Ang tagas ang preno.
Yan. Ha?
Tagas ang preno.
Ayan oh. Ayan guys oh. Ayan yung hinugot. Ayan, basang-basa guys, tagas. Parehas tagas na ano. Alin dyan ang tagas lang.
Parehas.
Parehas na ano. May nabasa-basa na yan oh.
Siyempre, tatanggalin muna natin ang lock ng lining.
Oo, like para matanggal. Ayan oh. Yan ang proseso oh. Saka tatanggalin yung kanyang brake shoe. Yun! Ayos na, tanggal na. Bago pang ano oh.
Bago to.
Bago pa yan ah oh. Bago ribis oh. Ano kaya sukat ng ano yan?
Good job.
Ayan guys oh. Ito niya, basa-basang basa na yan. Basa-basa oh. Yan yung tagas na talaga oh. Yan oh. Natitigas kaya. <coughs> Kahit naman yung kanyang ano, basa na rin. Yan ang sinyalis na talagang tumagas yung kanyang ano, brake wheel cylinder guys ha. Brake wheel cylinder tawag yan guys ha. Yan. Wheel cylinder assembly. Yan, dalawang tumagas na yan. Kaya mamaya titignan natin yung kanyang wheel cap kung anong sukat guys ha. Pakita namin sa inyo guys ha.
Dalawang jack pa rin gagamitin niyo.
Yun. Ah.
Yun, tanggal na, boss.
Ay, natawad pa sa problema, gumura na po yung mo. Wala na, kakaunti na matitira sa amin. Bibili akong round bar. Bibili ako ng mga clip. Oh.
Magkano ba presyo mo?
Four, five.
Yun na nga eh. Ano size niya? one in one sixteen?
Yes.
Ano?
Tumpak.
one in one sixteen ba? Tama?
Tama, boss.
Ayan, one in one sixteen daw ang size, guys.
Ay, bukas. Papa, yung battery muna unahin.
Ah.
Kasi yung battery nasa loob, pag kinarga ng nyog, pag nagloko yung battery ng manyog, <laughs> edi ang dami. Ay, paano pag nasa expressway sila? Ang dami tatanggalin.
Pati, pati yung tatanggalin.
Oh, tanggal lang nyog.
Ayan guys, ha, oh, ito, ito yung wheel cap na papalitan natin.
Yung sandalan nyo, bulok na.
one in one sixteen ba ito?
one one sixteen, boss.
Nakita mo na?
Yes, boss.
Ayan, one in one sixteen sukat ng kanyang ano, ng kanyang wheel cap guys.
Bulok na yung kahoy.
Apat, apat na piraso yung mapalitan guys, ha, isang gulong apat. Oh. Bali, isang set ito, pati kabila, walo, pero hindi na mapalitan yung kabila, yan, oh. Ito, ito lang kabak na ito.
Tama. Kabak lang.
Ito lang ang mapalitan, one in one sixteen. Yan, ayun. Tagas na tagas na, oh. Sandali lang, parang sinundot na sinundot lamang.
Ito, estado yun.
Ha?
May gasgas na.
Oo nga, ano. Ayan guys, one in one sixteen to size ito guys, ha. Ah guys, oh. Ito yung mga bearing na inalis guys, ha. Ayan, ayan. Ayan guys, ha. Isuzu to, Isuzu. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Tagas na tagas, oh. Mamaya, lilinisin pa yan guys, oh. Ayan. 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 Ayun, nakuha na yung ano natin. Ito, ehe. Ito, tinanggal kanina ng ating mekaniko. Ito, lock ng brake shoe guys, ha. Lock, hindi mo, pag, pag hindi mo tatanggalin ito, hindi mo tatanggal itong brake shoe guys, ha. Kaya kailangan tatanggalin mo na ito, lock ng brake shoe. Ito na yung mga spring. Ayan, gumagano niyan guys. Ito yung spring na ito. Nakalagay dito sa dalawang ito. Ayan guys, ha. Ayan.
Kali pa rin doon bumabalik.
Ayan guys, ito yung papalit nating wheel cap yan, ha. Ito guys, ha. Ito yung papalit nating wheel cap guys, ha. Ayan, ayan. Ito yung luma, ito yung bago guys, ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Mamaya, kakabit na ni Paolo guys, ang ating mekaniko. Yan, ganyan lang ang unang ang mga proseso paggagawa ng gulong guys, ha. Jadyakan nyo muna. Pero lulugan nyo muna ang kanyang ehe. <coughs> Huwag nyo tatanggalin yung gulong. Mas mahirap pa yung guys. Mas madali yung ginawa ng mekaniko natin. Kasama lahat yung gulong sa kanyang brake drum. Pagtatanggal. Mas madaling proseso kaysa sa gulong ang tatanggalin, tapos tatanggalin pa yung brake. Yung ano, yung Brake drum, mas mahirap yung guys. Hindi katulad dito, madali na. Madali lang. Kasama lang pati yung ano, yung kanyang ano, pagtatanggal, gulong at saka yung brake drum. Hindi na tatanggal yung gulong guys ha. Ayan. Mamaya, palitan na ni Paul yan guys ha. Ganyan lang ang proseso kung paano magpalit ng ano, ha, wheel cap ng... Ayan guys, hinuhugasan din namin dito yan, yan ha. Nililinis namin, hindi pwede lilinisin. Kasi nga tagas, kaya kailangan linisin para matanggal yung talagang mga dumi-dumi niya. Ayan, ayan, guys. Ayan, o, ayan. Ayan, ganyan lang ang proseso paglilinis. Paggawa, kung paano magpalit ng wheel cap.
Pau, sa'yo, bulbulan yun, Pau.
Oo. Ginagawa namin laro sa bahay.
Ayan, siyempre guys, linisin namin yung pinakang tagas. Yung mga fluid fluid na tumalsik. Ayan, oh. Kailangan linisin din yun para mas maganda ang preno nyo guys ha. Ay, kakapitan pati ng dumi yun pagka hindi mo tinanggal yung kanyang ano, fluid ng mga tumatumalsik. Ayan guys. Siyempre, kailangan nyo ng basahan guys para gumanda ng gusto. Ayan. Para malinis ng gusto guys ha. Kailangan ng basahan. Ayan, kakabit na mamaya yan guys. Yo, kinakabit na ang wheel cap. Ayun na oh. Yo. Ilalagay na agad yan guys. Yun. Ilagay na, oh, yun. Yung kabaak guys, yun. Ayos na. Tapos yung kabaak yung pang-ibabaw. Ayan. Yun. Ayos na, ganun lang. Yung kabila, ganun din ang proseso guys ha. Tapos, sandali lang kabit. Oh. Yun. Ayan. Okay. Oh. Yun. Ayan guys, okay na. Nakakabit na parehas. Yung apat na wheel cap guys ha. Ibabaw ilalim yung guys ha. Apat ang isang gulong. Apat na wheel cap. Sa unahan guys, tip lang, dalawa lang sa gulo, sa unahan guys ha, ang wheel cap. Sa huli lang ang apat. Up and down, down and up. Ayan. Yan, ganyan lang paggagawa ng ano ha. Tagas na gulong. Paano magpalit. Ayan. Ayan, susunod na ang brake shoe.
Yun, simple-simple lang, oh. Ang daling ikabit. Yun. Oh, tapos na agad. Lock na agad lahat. Susunod yung kanyang lock, guys. Yan. Ayan, lock na yan. Sa brake shoe para hindi siya bumuka. Oh, nilalagay ang lock yan. Pag inyong kakalimutan yan, guys. Pag kakalimutan yung lock, bubuka ang inyong ano, brake lining. Baka bumigay pa, bumitaw pa. Ayan. Kaya, kaya, kaya yan ang proseso ng lock niyan. Kinakailangan may lock yan. Baka makalimutan nyo pagkakabit. Importante yun, guys. Ayan, guys. Nakakabit na parehas yung lock, guys. Ayan, ayan. Ayan, guys. Nakakabit na natin yan. Tapos na. Ayan, ganyan na kakabit, guys, ha. Ayun. Hindi basta kinakabit yung lock na yun, guys, ha. May tinatamaan din yun. Yung tamang, tama, tamang, ano, kulang pa sa adjust. Kasi may tornilyo yun, guys, ha. Yun. Sunod, yung oil seal na, guys. Yung oil seal yun.
Sunod, adjustment.
Oh, yun. Susunod, ehe na. Yung ehe, sunod, guys, ha. Yung ehe niyan. Lagi na mamaya yan.
Adjust muna tayo ng preno, boss.
I-adjust muna yung gulong, guys. Bago ikabit yung ehe. Importante i-adjust yung guys, ha. Kasi kailangan lang i-adjust talaga yan. Pagka hindi nyo na-adjust, baka wala kayong preno, guys.
<coughs> Guys, kabilaan nyo na. Siyempre, dalawa yung wheel cylinder nyo. Kailangan lang, kaliwa't kanan din ang i-adjust nyo. Parehas na i-adjust yun. Ha? Kasi dalawa yung wheel cylinder natin, kailangan lang i-adjust parehas yun guys, ha. Kaya ganyan ang proseso ng paggagawa ng gulong guys, ha. Pag may tagas ang inyong wheel cap sa gulong. <coughs> Ganyan ang paggagawa guys, ha. Kailangan i-adjust parehas yung kanyang wheel cylinder. Ayun guys, paloob. Kaliwa, kaliwa ba kanan? Parehas paloob ang adjust ng guys, ha. Yung dalawang wheel cylinder, paloob parehas ang, ang adjust. Kumba, ah, uh, ang adjust guys, ha. Hindi palabas, ha, paloob. Dalawang wheel cylinder yun, ha. Paloob ang adjust parehas, ha, guys, ha. Iikot nyo ang gulong para malaman nyo kung kapit o ano. Kaya ano, kagaya ng ginagawa natin mekaniko. Malaman kung, kung okay na o hindi pa. Pag yung wheels, yung uh, free wheeling na, saka okay na yun guys. Pag medyo hindi free wheeling, kapit pa yung preno nun guys, ha. Okay guys. Ayan guys, kapit natin. Yung, pasok na. Ayos, tornilyo na nagkakabit. Tapos na, ganyan lang, pagpalit ng wheel cap guys. Pagtagos ang gulong ng inyong mga sakyan. Ganyan lang paggagawa. Mamaya, tetestingin na lang yan guys. Ayan guys, tetestingin na. Yun. Yun, nairit na. Sumisipol na. Hello boss, may kore, meron, meron na ba, boss?
Ano, boss? Sinabi ko.
Meron na ba? Meron na. Meron na ba?
Ano po, ay po. Shoutout nga pala sa'yo, boss.
Ayan, shoutout na, oh, yan, oh. Ay, yung driver, oh.
Galing talaga gumawa mga mekaniko nyo.
Yan.
Saan? Ha? Wala pa saan.
Yan, biniblade pa guys, may hangin pa.
Apak!
Apak!
Bomba!
Bomba!
Apak!
Apak!
Bomba!
Bomba!
Hangin, pakakihangin!
Yan guys, gano'n lang oh. Tinanggal ang hangin ha guys, tinanggal ang hangin nun. Kasi medyo mabab. Medyo mahina pa preno, kaya binobomba, biniplay. Tinatanggal ang hangin guys ha.
Apak!
Apak!
Bomba!
Bomba!
Apak!
Apak daw! Kaya guys, ayos na, tetestin na muna. Pero okay na yan guys. Yan guys, sana kahit paano may nakuha kayong tip o idea man lang sa mga sinare na yung video. Pag pinopost guys ha. Yan sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. At ipopost guys, yan, okay na yan guys. Ganyan lang pagpapalit ng wheel cap sa gulong sa hulihan. Yan, Isuzu guys to ha, Isuzu ha, yan ha. one in one sixteen guys ha, yan. Yan guys, okay na yan guys. Yan, ganyan lang guys ha. Okay oh. Lakas ng preno kanina, medyo mahina. Ngayon, malakas na. Yan. Okay na. Okay na. Ayaw, okay na. Sige, fire. Hop, may sakyaw. Sige, fire. <laughs> Ayan. Oh, lakas ng preno oh. Ayun, okay na guys. Ayos na, tapos na oh. Ayun, ayos na guys. Tapos na yun guys ha. Ganito lang ng wheel cap yun guys ha. Sa huli yan oh. Ayun guys. Salamat, salamat sa nanonood guys. Thank you guys.